Gumagamit ba kayo ng fluorescent lamp sa inyong bahay? Fluorescent lamp ang tawag sa ilaw na ang liwanag ay kulay puti. Tinatawag din itong daylight. Alam ba ninyo na isang Filipino ang nakaimbento ng fluorescent lamp? Ikukwento ko sa inyo ang buhay ni Agapito Flores, imbentor ng fluorescent lamp. Taga-Guiguinto, Bulacan si Agapito Flores. Hindi na siya nakatapos ng high school dahil hindi na siya kayang pag-aralin ng kanyang mga magulang. Kaya pumasok siya bilang isang mekaniko sa isang shop. Noong bago magkadigma, bumbilyang madilaw ang liwanag ang ginagamit sa mga lugar na mayroong kuryente. Naglakas loob si Agapito na dumayo sa Maynila para magtrabaho. Natira siya sa Tondo. Namasukan siya rito bilang isang electrician. Ang electrician ang gumagawa sa mga kasangkapang umaandar sa pamamagitan ng kuryente at nag-aayos ng mga ilaw at koneksyon ng kuryente. Masipag at likas na matalino si Agapito. Mabilis siyang natuto sa pagkukumpuni ng mga gamit na dekuryente. Noon pa man, pinag-iisipan na niya kung papaanong makaiimbento ng isang ilaw na mas maliwanag sa bumbilyang ginagamit noon. Hindi lamang masipag at matalino si Agapito, matyaga rin siyang mag-aral. Mahilig din siyang magbasa ng aklat. Kung minsan, inaabot siya ng gabi sa pagbabasa ng maraming aklat. Sa paulit-ulit na pag-eeksperimento, nakagawa si Agapito ng isang ilaw na korteng tubo at ang liwanag ay puting-puti. Isang gabi, gulat na gulat ang mga kapitbahay niya nang sindihan niya ang ilaw na ito. Parang liwanag ng araw, puting-puti at malamig sa mata, ang sabi pa ng mga kapitbahay ni Agapito. Marami ang nagsabi kay Agapito na malaki ang maitutulong ng kanyang imbensyon kung magkakaroon ng maraming ilawan gaya ng kanyang ginawa. Dahil mas maliwanag ito kaysa bumbilya, mas mainam itong gamitin sa mga tahanan at ibabang lugar. Dinala ni Agapito ang kanyang imbensyon sa Malacanang. Ipinakita niya ito kay Presidente Manuel L. Quezon. Nang sindihan ni Agapito ang kanyang imbensyon, lahat ng naroon ay humanga. Kagilagilalas, isang ilaw na parang araw ang liwanag. Kinamayan si Agapito ng lahat ng naroon. Humanga sila sa talino ni Agapito. Sinabi ni Agapito kay Presidente Quezon ang hiling niya. Gusto niyang tulungan siya ng pamahalaan para pakinabangan ng maraming tao ang kanyang imbensyon. Sinabi ni Agapito kay Presidente Quezon na ang kanyang imbensyon ay para sa lahat ng Pilipino.
Nalungkot ng husto si Quezon nang marinig ang sinabi ni Agapito. Gusto niyang tulungan si Agapito pero walang pera ang pamahalaan. Nag-isip ng mabuti ang presidente pero kulang talaga sa pera ang gobyerno. Isang opisyal na Pranses ang bisita noon ni Presidente Quezon. Gustong-gusto niya ang imbensyon ni Agapito. Humanga siya sa talino ni Agapito. Kinausap na ang opisyal na Pranses si Agapito. Inulok siya nitong magpunta sa Paris at doon ipakita ang kanyang imbensyon. Nangako ang Pranses na tutulungan nito si Agapito. Matagal na nag-isip si Agapito. Gusto ko ang mga Pilipino ang unang makinabang sa aking imbensyon, sabi ni Agapito. Pero wala talagang magagawa ang pamahalaan sa kanyang imbensyon. Kaya nagpasya siyang sumama sa Pranses para dalhin sa France ang kanyang imbensyon. Pagdating sa France, kumuha ng patent si Agapito para sa kanyang imbensyon. Ang patent ay katunayan na ang may hawak nito ang may-ari ng ideya o produkto. Pagkaraan, binili ng General Electric Company mula kay Agapito ang karapatan na makagawa ng maraming ilaw na gaya ng kanyang imbensyon. Kumalat sa buong mundo ang ilaw na naimbento ni Agapito Flores. Hanggang ngayon, marami ang nakikinabang sa ilaw na ito na imbensyon ng isang matalinong Filipino. Yan ang kwento ni Agapito Flores, ang Filipinong imbentor ng fluorescent lamp. Hindi niyo ba napapansin na ang fluorescent lamp ay sinunod sa pangalan ni Agapito Flores? Sana marami pa ang maging katulad ni Agapito Flores paglaki ninyo. Paalam! Huwag kayo